Yo, what's up mga idol? Buenas noches. Ganito ang buhay sa Molape, oh. Woo, idol. Easy boy, shout out. Unlimited da. Alegria na Walos idol. Oh. Alegria kami na webos lang. Tayo kami na Molape, pare. Just peso lang idol, grabe. Ah, just peso bayaran nyo. Okay. Kalinga. Kaya kami na po na Idol. shout out kay GP Boy sa Idol. Meron kaming special mission. Pangbato namin, si Jeffrey. O, oh, si Jeffrey o. Oh. chicks <laughs> na mo labi Mucho chicks, mestiza <laughs> pa Kapay ka di mo air Si JR, bigawang kayo